Hello guys! Good afternoon everyone. Meron lang po tayo konting reaksyonan about po ito sa isang OFW na Pinoy sa Saudi Arabia. Ang buhay po sa abroad ay hindi po ito napakadali. Nagpunta tayo nagtrabaho sa abroad para po kumita ng dollars at para may padala sa ating mga pamilya. Pero ang hindi natin inasahan, itong si Pinoy, nag-hold up po siya ng isang taxi driver sa Saudi Arabia at meron pong CCTV yung taxi. So nakita siya doon. So ngayon guys, si Pilipino na ngayon ay nakakulong na po siya at hinatulan siya ng 15 years ng pagkakabilanggo sa Saudi. So napakahirap yun guys. Imbes na asahan siya ng kanyang pamilya, makapagpadala siya ng monthly para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak. Pero ang nangyari ngayon guys, hindi na po niya mapapaano yung mga anak niya kasi mabibilanggo po siya doon. So napakahirap po sa mga Middle East na nagtratrabaho. Sana po alagaan nyo yung mga trabaho nyo na kahit gaano man kahirap ang buhay natin. Sana wag tayo gumawa ng kasalanan na ikakasira ng ating buhay. Dahil inasahan tayo ng mga pamilya natin sa Pilipinas. Nag-ibang bansa tayo para kumita ng pera, hindi para gumawa ng kasalanan sa ibang bansa at dyan ka maghihirap. So, paalala po sa lahat ng mga kapwa nating OFW, ingatan ang trabaho. Kung ano man ang problema natin sa Pilipinas, wag sana natin idamay ang ating mga trabaho dahil nakakaano lungkot lang po yung mga nangyayari at nababalitaan natin sa mga kapwa nating Pilipino. Kaya mag-ingat po tayong lahat at sana'y malalampasan din natin ang mga problema. Magdasal lang tayo sa Panginoon. Andyan lang po yan. Nakikinig po sa atin. Kaya maraming salamat po at sana'y magsilbing aral sa ating lahat. Bye-bye po.